Hindi mapigilan ng mga Davao content creators na mamangha sa ganda ng mga tanawin at imprastraktura ng ilan sa mga religious compounds ng The Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Sa kanilang pagbisita, una nilang tinungo ang Covenant Mountain and Paradise Garden of Eden Restored o mas kilala bilang K O J C Prayer Mountain. Sunod naman nilang tinungo ang Glory Mountain na matatagpuan pa rin sa Tamayong, Davao City. Dito, hindi rin nila mapigilang mamangha sa napakagandang tanawin at arkitekto na kahit nasa paanan na ng bundok ay parang nakapunta ka na sa ibang bansa. Kaya naman labis-labis ang kanilang pagkamangha at pasasalamat kay Pastor Quiboloy sa pagkakataong ibinigay sa kanila na makabisita sa mga lugar na itinuturing na banal at sagrado ng kongregasyon.
As a photographer, ma like ma-amaze ka sa ano sa place because murag siya by nature itself na-arrange siya. Dili lang nimo siya makita as a vanishing point, combination of color na makita nimo through far na musamot og kagwapo through through your lens or through your simply through your naked eye.
It's my first time nakasulod di ari. Then grabe, wala ko na-expect na inani di kanindot ang view di ay sa sulod and nature kaayo. Amazing kasi hindi natin ma-imagine na sa ganitong place, uh, na-put up niya ganito man ba, nagkaroon ng ganitong kagandang place. So, ganito pa lang, makapag, makapagsabi ako na, makaingon ko nga, nindot yun ang iyang pagdumala di ari nga lugar. Kay grabe ka nindot, grabe ka plaster.
Actually, the first impression, um, very fascinating, no? Kasi maganda yung landscape, maganda yung pagkaka-design, maganda yung pagkakaplano ng ano, and very, ang lawak niya, no? Uh, at saka yung garden ay maganda ang pagkaka-manage talaga. Uh, sa ganito kaganda na lugar, no? Ito ay kailangan ng isang mahaba at maayos na pagpaplano. At nakikita natin sa isang leader na nagkaroon ng ganito kaganda na uh, proyekto ay talagang nagbibigay ito ng hudyat na talagang siya ay magaling, matalino at talagang masusing nagpaplano sa kanyang misyon, no? Uh, especially para sa kanyang mga kaanib.
Mapapawaw ka talaga, sobrang ganda ng lugar. Kasi, kumbaga, Ma- Ako as a travel content creator, dami, madami, madami na ako napuntahan ng mga tourist spot, mga magagandang lugar. Pero ito, iba-iba ito sa lahat eh. Yung parang mapas- mapapasabi ka na lang na para kang nasa paraiso. And the, the, the good thing is nasa Davao City lang siya. So, kumbaga, mamamangha ka na hindi mo sukat akalain na meron palang ganito kagandang lugar dito sa Davao City.
Bukod sa Prayer Mountain at Glory Mountain ay tinungo rin ng grupo ang K O J C Kingdom, ang pinakamalaking indoor cathedral sa mundo na may seventy-five thousand seating capacity. Para sa kanila, ang magagandang proyektong ito ay nagsisilbing patunay sa husay at talino ng pamumuno ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kaya naman naniniwala ang mga ito sa adhikain at adbokasiya ni Pastor Quiboloy at kasabay ng kanilang pasasalamat ay nagpahayag rin sila ng kanilang suporta sa pagpasok ng butihing pastor sa politika.
Uh, actually, kahit hindi pa ako nakapunta dito, no? Uh, even before pa, uh, talagang sinusundan ko yung leadership ni Pastor Apollo Quiboloy. At maaring masabi ko na talagang maganda yung kanyang pamamalakad at makikita natin ito sa kanyang mga proyekto. Nagpapahalaga siya sa mga uh, magandang tanawin uh, para mabigyan ng ang mga tao ng ganitong klase kaganda ng mga uh, lugar uh, dito sa Davao City. Para kay uh, Pastor uh, Apollo Quiboloy, uh, uh, sana po ay lalo pa tayong lumakas at uh, tumibay, no, sa ating pakikibaka at uh, nandito po kami sumusuporta sa inyong pagka uh, sa inyong pagka uh, kandidato, no, pagka senador sa ating Republikang Pilipinas.
Pero kung like i- i-example nato si pastor is like ang iyang gidala is dili lang sa leader, also a member of that community. So gusto niya ang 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 community niya is sustainable food source. Kumbaga ang Pilipinas kung madala niya is pwede na mo sustain sa pagkaon tanan. So wala na tayo pangitaon. Yes. Mas gwapo gani na naa na ta God-fearing na ano, mahadlok ka, mamakak sa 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 imuhang sa imuhang katawhan, mahadlok ka mobuhat og kadaot sa imong katawan kay naa kay kahadlok sa Ginoo. Para sa kuha, kung kung mingon mo about as a politician, kung i-grab na nato ni. I-grab na nato si pastor. Kung kung alanganin pa mo, ayo nag-alanganin, mao na ni ato ang chance na mabag-o na to ang Pilipinas.
We know uh, Pastor Quiboloy is a uh, religious man. Uh, mahal niya ang Pilipinas. And alam din natin na Um, kaalyado siya ni V P Sara, ang ating former President Rodrigo Roa Duterte. So yun nga yung uh, kinakampanya natin na dapat ang iboto natin yung mga taong may paninindigan, may pagmamahal sa ating bayan. At and of course, uh, may takot sa Diyos. Uh, inaanyayahan ko lahat na huwag niyong uh, kakalimutan isali sa inyong balota si Pastor Quiboloy kasi nga isa siya sa magdadala sa magandang Pilipinas. Kasi po kami as a Pilipino, uh, kami po ay naninindigan at susuporta po kami kay Pastor Quiboloy.
Bukod sa pagpapanatili at pagpapayabong pa ng ating likas na yaman, kabilang sa adbokasiya ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang labanan ng droga at kriminalidad, pagpapatayo ng National Superhighway System, turismo, maiahon ang Pilipino sa kahirapan at ang zero corruption sa pamahalaan.